Ang tubig ay kasing halaga rin ng pagkain. Kailangan natin tiyakin na may sapat at malinis na tubig para sa lahat at sa mga susunod na salinlahi.
Ma-advocate because of the Philippine experience. It may be that may be applicable sa ibang bansa, but in the Philippine experience, as of the moment, hindi ko naman din pinutuldukan, as of the moment, if there are some important details, put them in the law. Kasi these unelected drafters of the I R R, they feel like they are uh, the third chamber, they amend the law. <laughs>
Uh, I agree, uh, Mister Chairman. I agree. Uh, Mister Chairman, I, I even delivered a privileged speech during the last Congress when unauthorized I R Rs, I R Rs.
Ah, yun. Oh.
So the finer details of legal crafting, uh, including, uh, the general principles, leave that to the legislators. Uh, leave that to the legislative intent. And the I R Rs should just should just jive in for, for the details that are lacking. And it, it has to be, again, subject to a legislative oversight. So
Meron po ang mga, especially, no, katulad ng dito sa amin, ito po ay Economic Housing Project. Abay, sinigurado nung araw ni Apo Marcos na talagang protektado ang mga makakabili at hindi basta-basta ay napaikutan ang batas at uh, sila ay kumbaga ay nayuyurakan ng kanilang karapatan na ginagawa silang gatasang baka. O, kung kaya unang inakda ni Apo Marcos ang Presidential Decree nine five seven, ano, at tinawag pa niya ito, ha, the Subdivision uh, and Condominium Buyers Protective Decree, no? Pero ngayon ginagamit na itong mga dis, di, sa D C S U D, oh, na proteksyon para sa uh, eight nine nine zero Hoodlums Incorporated. No po. Imbis salip na yung Magna Carta for Homeowners and Homeowners Association, no, empowerment of the buyers and owners ng mga subdivision lot, house and lot, townhouse, uh, townhouse at condominium, no po. Abay, binaliktad ng mga ungas doon, no?
Ginawa nilang proteksyon para sa mga developer. No po? Developer dito nagpa-rehistro ng Homeowners Association na ang mga incorporators at mga directors ay kanyang mga empleyado. Oh. eight nine nine zero Hoodlums Incorporated ang pangalan ng developer dito. Ay, Hoodlum ba nasabi ko? Oh, eh, holdings pala. Pero tama, hoodlums din naman talaga sila. O ngayon, <clears throat> eh paano kung ganitong gagawin ng, ng uh, magulang na developer? No? Kasama sa computation na ginawa niya sa mga kalsada, uh, parks, blah, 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 open spaces, oh, ang uh, sakto, baka may pasobra pa, o palagay mo na sakto lang, sakto na gastusin, di ba? Kwentas claras, ika nga, ha? Pati ultimong isang pirasong pako kasama doon sa, di ba? Hmm. Doon sa gastusin. O kasi kailangan niyang gawin yun. Bakit kamo? Abay, kailangan niya isumite yun sa National Housing Authority para siya mabigyan ng authority to sell. So lahat, tawag doon ay approved subdivision plan. So yun talaga kwentas claras yun, no? Eh paano kung pagdating sa implementation, no? Imbis na isang sakong simento, ang halo sa mga gagawin niyang kalsada, gawin niya lang one-fourth. Ha! Dami-damihan niya na lang yung buhangin. Ah, para makatipid siya. Ah, pagkatapos, imbis na thirty percent sa kabuang uh, area, ay gawin niya ng twenty percent. No? Para mas lalaki yung kanyang sellable lots. Remember, ito po ang mga open spaces. Ito po ay beyond the commerce of men. At isa pa, katulad nung nandito sa amin, sa Deca Home Subdivision, nakita ko doon na merong parang merong nakatalagtakda, nakatalaga para sa water treatment facilities, ano ho? Or facility. O, kasi ayon din yun sa batas eh. Uh, subdivision na kailangan may water treatment facility, no, para bago itapon o sa drainage o sa, sa ilog, kasi may ilog din sa katabi namin, eh treated na yung tubig na dati ay marumi galing sa uh, mula sa mga kabahayan.
Ah,
Repa- Regarding R A ninety-two seventy-five naman po, yung sa Clean Water Act. Yun po, ano, wala pa akong nakitang discharge permit. So, tingnan din natin sa office kanina. So, sa ngayon, ang kaya kong sabihin, wala pa kayong na-present na permit sa amin. Pero i-check pa rin natin yan mamaya. Tapos, yung discharging of untreated wastewater, bawal po yan under Republic Act ninety-two seventy-five.
pwede pang mapakinabangan. Natapon na na pwede pang mapakinabangan, recyclable po. Pag doon po kasi tinatapon natin yung nabubulok natin, eh talaga pong mangangamoy at magkakaroon po ng um, odor, foul odor complaint and um, dun po sa mga langaw, dahil po sa na- na-mention din po kasi kanina na inuud din po yung mga ibang basura doon nakaraan. So, para maiwasan po yun, sana po hindi po na, hindi po magtapon ng nabubulok doon. Ah, ah, hindi po dapat natin sinasama o hinahalo sa ibang basura na pwede pang mapakinabangan. Kasi po yun po, magiging source po talaga yun ng amoy, lalo na kapag tinatambak po doon sa environment. Yun po.
Tapos po, regarding, meron po ba kayong mga permits, discharge permit? Nag-apply po ba kayo sa hazardous waste generator site?
Discharge permit. Discharge
Meron ba kayong pollution control officer?
Pollution Control Officer, P C O.
May office kayo?
Yes.
Mamaya titingnan namin yun. Meron kasi dun sa condition ng E C C nyo, dapat nakapaskil yung mga permit. So makikita po natin, no? Kung sakaling wala, may violation po tayo doon. Tapos sumunod,
So, sir, nakita na namin, sir, yung problema po ninyo, no? Um, papatawag na lang po natin ulit yun sila. For schedule na lang tayo, sir. The following for you, we will give you ample time to provide all yung ano nyo. Kailan kaya, sir, pwede i-schedule po natin?
Eh, paano kung hindi nila ginawa yon? Naibenta na lahat ng unit dito. O, paano na ang mangyayari dito sa amin? Di maghahabol kami sa Tambol Mayor. O. So, samot-sari, eh, yung tubig pang kanilang <clears throat> sinupply dito, criminal water, twenty oh four pa, totally banned na ang deep well extraction dito, groundwater. Kasi critical area ito, Meycauayan City, Bulacan eh. Pero may milagro nangyari kasi nabigyan sila ng mga permit ng mga ahensya, no ha? Ito yung tinatawag ni Senador Raffy Tulfo ng mga inutil, ah, sa mga ahensya ng gobyerno. Senador, masyadong diplomatiko ang dating ng inutil. Hindi lang sila inutil. Ha? Ang inutil kasi hindi mo sinasadyang pagkakamali eh. Diba? Ito sa kanila sinadya talaga eh. Oh, mga kawatang bantay sa lakay sila. Plain and simple, ano po. Eh so, ayan na, naibenta na halimbawa, lumayas na yung developer. Sino? Ha? Sino ang kawawa? E di siyempre yung homeowners na na legit. No, ha? Lahat ng gastusin sa pagpagawa ng mga lubak-lubak na kalsada, eh sa kanila na yon. Di ba ba? Kasi dapat sa umpisang-umpisa pa lang ng development, kapag may lima katao na nakatira sa subdivision, ah, pwede na sila na magtatag ng kanilang H O A. Watchdog kasi din eh. Di ba? Watchdog, binabantayan mo ngayon yung development, laman din develop pa ng developer. Pag nakita mo siya, ba, sinunipis yung kalsada ba, sulat ka agad, sulatan mo kaagad, demand letter, ah, na sundin ang specification, no ha? At pag hindi na sinunod yun, abay, legally demandable ang ating karapatan sapagkat Yung Batas Pambansa two twenty, ito yung ating kontrata with the developer. Dapat yun ang i-deliver nila. Eh, kamukha din sa amin, no, magulang yung developer, nagpaano siya ng huwa na kanya. Eh, pwede ba mang pumalag yung mga tauhan niya sa Homeowners Association para siya ay, ha, para siya ay sawatain sa kanyang panggugulang? Di ba hindi? O yan ang nangyari din sa amin. Kaya nga nung kami nakabuo na ng lehitimo na Homeowners Association, abay kinalampag naman nila yung kanilang mga kasabwat sa Region three. At yung sa amin na may halalan na nangyari, bagaman di masyado madami yung bumoto sapagkat hinaharang nila, pero okay lang yun. Uh, eh, sa halalan, batas ng panghalalan naman, ang importante doon, alam ng lahat na may halalan. Ngayon, kung ilan lang yung sasama sa halalan, ay di doon mo lang kukunin yung majority. Eh, hindi po ba? Simple majority. Para doon sa mga mananalo. Ganun ang batas eh. O, sila, dahil nga sa panggugulang, no, ha, hinarang, pinarang sa gwardiya at pinagbantaan na kakasuhan, pinaharas, nagbahay-bahay pa sila, pamigay ng polyetos na unauthorized daw yung gagawin naming halalan. Ah, medyo nagtagumpay din naman sila at marami nga natakot din na bumoto. Takot makasuhan, bla bla bla. No po. And so, yun ang ginamit na, na dahilan ng mga taga D H S U D ah, para ah, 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 ibasura yung aming application for registration. Ah, at bagaman ah, nagdudumilat na ang ebidensya na yung mga nakaupong in-, mga incorporators at directors ay mga impostor. At alam mo yun, <clears throat> notaryado eh. Ang dokumento, yung Articles of Incorporation, ano? Articles of Incorporation, notaryado. Pirmado ng mga pito ng mga direktor. So, ang perjury ngayon hanggang sampung taong pagkakulong na eh. Di ba? Hanggang sampung taon na, anim na taon at isang araw, o kaya walang probation ito eh. Hanggang sampung taon.